Mga idol, naghahawan kami dito. Tapos, pagkahawan namin, itong mga niyog na to, ito, oh, yung mga, ano to, yung pagkupras, hindi na ligpit. Oh. Kaya ngayon, itatanim ko na lang dito. Oh. Ano? Yan. Malaki na siya eh. Oh. Hindi lang saging tinatanim namin. Pati niyog, yan oh. Kasi sayang yung lupa kung walang ano, kung walang tanim. Oh, pagkahawan namin, diretso tanim. Yang niyog na yan, yung hindi yan nakuha kasi madamo. Hindi siya nakuha nung pinitas. Oh. Tumubo na siya. Ito, itatanim ko na lang oh. So, malalaki na oh. Ito pa siya oh. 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 Nung paghawan namin, nakita namin. Itatanim ko na siya dito. Ano? Kasi nahawan na namin eh. Oh. Yan. Oh, para lumaki siya, pakinabangan natin. O, magtanim tayo para yumaman tayo. Para meron tayong aanihin. Oh. Pag nagtanim, may aanihin. Oh. Ganun lang. Pakahawan, tanim.